Araw mga bata, narito si Teacher Lorie upang pag-aralan natin ang mga kasuotan sa iba't ibang uri ng panahon. Tara mga bata, simulan natin ang ating bagong aralin. Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang mga dapat isuot sa iba't ibang uri ng panahon. Maaraw na panahon. Tuwing maaraw na panahon, ang dapat nating suot ay sando, short, t-shirt, sombrero, at ating mga tsinelas. Tuwing maaraw na panahon, dapat tayong laging naliligo, uminom ng maraming tubig, at magpalamig ng ice cream o ice candy. Maulan na panahon, dapat sinusuot natin ang t-shirt, sweater, jacket, jogging pants, pantalon, kapote, at ang iyong bota. Tuwing tag-ulan, dapat kang nananatili sa bahay. Pakinggan ang balita sa telebisyon o sa radyo at uminom ng mainit na sabaw para ikaw ay mainitan. Ngayon naman ay nais kong malaman kung talagang naunawaan ninyo ang ating aralin. Para sa ating gawain, ilagay sa tamang pwesto ang mga kasuotan kung sila ay damit na pangtag-init o damit na pangtaglamig. Halina mga bata at ating sagutin. Sando. Tama. Jacket. Magaling, inilagay mo ito sa tag-ulan. Short. Tama ka dyan. Ito ay sa pagtag-araw o tag-init. Pajama. Iyan ay ginagamit talaga kung umuulan at malamig.
Blouse. Magaling! Nilagay mo ito sa tag-init. Kapote. Tama ka, ginagamit ito kapag umuulan. Ayan, ang galing! Ako'y natutuwa at naunawaan ninyo ang ating aralin. Sa tuwing darating ang iba't ibang panahon, dapat alam ninyo kung ano yung sinusuot. Maraming salamat, mga bata. Hanggang sa susunod, paalam! Ito po si Teacher Lorie na nagpapasalamat muli sa pagbabalik. Bye!